Ayan, so mayroon tayong uh, basic na E five yung error niya. So nakalagay doon communication error. Ayan, so higpitan lang natin yung communication. Tingnan natin yung wire kung tama. Yan siya, E five na basic. Ayan siya. Eh, eh, yala, yala. So we check kada yun. Nagas, uh, abi. So yung ginawa natin dito, yung ginawa natin, uh, inisa-isa natin yung wiring niya kasi yung uh, E five ay communication pag sa basic ha.
كده يا عم.
Communication error, ayan. Inisa-isa natin. Ayan yung mga kasama namin, master. Ayan.
ركب باشا مدير.
Mungkin pitan sina da sa wishop ma masbut. Pikara ba hayo?
آه الله يقول لك كوندي كده، كوندي كوندي.
Pik Hada ha? Sawi sawi check kada priyon.
Gloves gloves.
Amalo.
ها ماشي ماشي.
Ayan, so buti umandar. Yung wire inisa-isa natin. Doon tayo dito oh. Ayan, ganyan lang siya. Ayan, ayan po niyan. Hanin Dani dito sa <laughs> dito sa Safra. Ayan, so naayos na natin yung uh, ginawa natin ngayon nag-error yung E five. Communication error lang yun. Inisa-isa natin yung wire niya. Tagalin mo talaga ng isa-isa tapos make sure na maayos yung uh, pagkakakabit nyo sa sa terminal niya para hindi siya mag-error. Uh, Ayan. So parlor to dito sa Safra. Ayan. Parlor. So ito yan, dito yan sa Safra. Ayan po yung ginawa natin. Dito yan sa Safra. Ayan. Ito yung tayo nung inayos namin, no. Nung ako sa taas. Yun, yung butas na yun, doon ka papasok. Ah, mahirap. Dapat nga bubutasan pa yun, lalagyan ng yung butas-butas. Ayan siya. Mga masri. Alam mo naman. So ayan, tapos na tayo sa E five, yung communication wire yon. Uh, luma kasi yung wire na ginamit nila and then uh, itatama natin, uh, make sure na maayos yung uh, pagkakakabit sa mga terminal para hindi siya nag uh, nagloloko pag uh, magbibigay ng signal. Ayan. So yan, inisa-isa namin, buo naman yung wire, tama naman. So bakit nag-error siya? Ayan, so yung ginawa natin. Maraming salamat.